That's good.
Hello Getters! Welcome sa channel natin, Get by Dren. May isa na namang historic sneaker release na dapat nating pag-usapan, ang Nike Kobe nine Elite Protro Masterpiece. Hindi lang basta retro release, pero upgraded para sa modernong laro. At ngayong taon, ibinalik ng Nike ang isa sa pinaka-iconic na Kobe sneakers ever. Balikan natin ang history. Ang Masterpiece ay ang unang colorway ng Kobe nine na unang lumabas noong twenty fourteen. Na-reveal ito sa isang exclusive event sa L A Museum of Contemporary Art, kaya halatang inspired sa fine arts at creativity ang design. Kilala si Kobe sa pagiging artist sa court, kaya ang colorway na ‘to ay parang abstract na obra maestra. Siyempre, hindi lang ito tungkol sa nostalgia. May major upgrades din si Nike para mas lalong mapa-improve ang laro mo. Bagong cushioning, LunarLon out, React Foam in para sa mas responsive feel. Improved traction, mas matinding grip para sa mabilis na stops at cuts. Premium Flyknit upper, breathable pero sobrang tibay, sakto sa intense na laro. Yung high-cut design niya, parang boxing shoes na sobrang lockdown at ankle support. Kung gusto mong dalhin ang Mamba mentality sa court, ito na yon.
Available ito dito sa Titan Fort B G C, Nike Store and online at piling Foot Locker stores. Mga tropa, isa na namang masterpiece ni Kobe ang bumalik. Kung O G fan ka o first time mong makakakuha ng Kobe nine, ito na ang perfect chance. Sulit nga ba para sa inyo ang Protro upgrade na to? Comment nyo sa baba. At syempre, like, subscribe, at hit the notification bell para lagi kang updated sa mga sneaker releases. Have a good day, and God bless everyone.